Sa Sultan Mastura, Maguindanao del Norte, timbog ang isang trenta'y siyete anyos na lalaki matapos positibong mabilhan ng ilegal na droga sa ikinasang buy-bust operation. Ang blotter sa report. Ikinasa ang operasyon alas onse trenta kagabi, November five, sa Barangay Tukan ng Bayan. Ang sospek ay kinilala sa alias na Spike, residente sa lugar. Ayon sa investigasyon ng Sultan Mastura Municipal Police, positibong nabilhan ang sospek ng isang pulis na nagpanggap na poser buyer ng nasa isang gramo ng suspected shabu at may estimated market value na six thousand eight hundred pesos. Siyam na heat-sealed transparent plastic sachets pa ang narecover sa operasyon na nagkakahalaga ng twenty thousand four hundred pesos. Dinala na ang sospek sa Sultan Mastura M P S para sa booking at documentation. Haharap ang sospek sa kasong paglabag sa Section five, eleven, twelve at fifteen ng Article two ng R A nine one six five o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two.
Ah, actually, sunod-sunod ang uh, operation natin at uh, uh, halos lahat ay successful. Kaya hindi natin ito titigilan hanggat hindi natin nasusuko itong uh, uh, illegal uh, drug trafficking. So, kaya nga ng programa, isa sa mga programa ng uh, uh, butihing governor natin na si Datu Tucao Mastura, kailangan masugpo itong uh, illegal drug uh, uh, trafficking. Tigilan na ito. Maraming mga kabataan. Eh, sa kaya ko, hindi lang naman kabataan na gumagamit ito eh. Kahit matatanda, babae at lalaki, gumagamit ito, itong bawal na gamot na ito. So, walang maidudulot na maganda para sa uh, katawan natin ito, lalong-lalo na sa utak ng tao. Uh, nasisira ang utak ng tao ito. Lalong-lalo na yung mga kabataan natin. Uh, pag uh, laganap na ng grabe itong uh, illegal droga, eh, malamang na wala na tayong matinong uh, mamamayan sa future. Eh, lahat na may topak ang ulo.